Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 54 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Si Sisa, ang mga pangunahing pangyayari ay tumutukoy kay Sisa, isang inang nawalan ng katinuan dahil sa mga paghihirap at pang-aabuso sa kanyang buhay. Sa kabanatang ito, nasumpungan ni Basilio at Crispin ang kanilang ina na si Sisa na nagkukulong sa loob ng isang kagubatan. Sila ay nanggaling sa bayan ng San Diego matapos itong masubukan sa maling paratang ng pag-aksaya ng salapi mula sa simbahan. Nang makita ni Basilio si Sisa, napagtanto niya na ito ay malubha na ang kalagayan. Ang kanilang ina ay nabaliw na dahil sa matinding paghihirap at sa mga masasamang pangyayari sa buhay niya, kabilang ang pagkakakulong ng kanyang mga anak at ang di makatarungang pag-iinspeksyon ng mga sundalo sa kanilang tahanan. Habang nasa kagubatan, makikita ni Basilio at Crispin ang kalunos-lunos na kalagayan ng kanilang ina. Sa gitna ng labis na pagdadalamhati ni Sisa, hindi siya makapagsalita ng malinaw at tila ba siya'y nasa ibang dimensyon. Ipinapakita sa eksena ang malalim na pag-aalala ng mga anak sa kanilang ina, ngunit wala silang magawa dahil sa kanyang mental na kalagayan. Sa huli, humingi ng tulong si Basilio kay Padre Salvi upang mapagamot ang kanilang ina. Gayunman, ipinagtapat ni Padre Salvi na hindi niya kayang magamot si Sisa at isinilang na niya ang ganitong kalagayan. Dahil dito, nagdulot ito ng malaking pighati sa pamilya ni Sisa at sa mga anak nito. Sa Kabanata 54 ng Noli Me Tangere, ipinapakita ang epekto ng pag-aabuso ng mga prayle at mga may kapangyarihan sa mga maralita at ang malalim na epekto nito sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan, gayon din ang kabiguan ng mga institusyon tulad ng simbahan na bigyang lunas ang mga suliranin ng mga tao.